Isang lalaking nakasuot ng lumang damit ang pinagtawanan sa enrollment. Pero nang basahin ang listahan, ang pangalan niya ang nagpatigil sa lahat. Sa pasilyo ng Amihan University, humahalik ang malamig na hangin ng aircon sa balat at kumakalansing ang mga susi ng mga nagmamadaling magulang. Sa pader, may malalaking tarpaulin na "Welcome" at "Student Council." Palamuting parang pahiwatig na panibagong simula na naman ang bukas. Sa dulong mesa, nakalapat ang karton na may sulat na "Enrollment." Sa likod nito, nakaupo ang babae sa berdeng polo, si Miss Diane ng registrar, na halatang sanay sa maiinit na tanong at mareklamong pila. Sa harap ng mesa niya, nakatayo si Noy Di Maala, payat na binata na may suot na kupas na long sleeve na kulay mustasa at maluwag na berdeng pantalon. Sa dalawang palad niya, mahigpit niyang hawak ang lumang brown envelope, gusot ang gilid, kulubot ang papel sa loob at may amoy na pinaghalong lumang libro at alikabok ng terminal. Bawat hakbang niya, parang may paang nag-aalangan, parang may tinutuklap na nakaraan. "Susunod!" Sigaw ng nasa likod, sabay tawa ng ilan. Sa gawi ni Noy, may apat na estudyanteng nakatayo. Magkakaibigan, makukulay ang damit, masigla ang tawa. Nang lumapit si Noy sa mesa, napatingin sila sa suot niya at sa envelope na parang paligaw-ligaw na mapa. "Uy, vintage si Kuya!" Bulong ng isa sabay turo at hagikik. "Enrollment ng Lolo Edition." "Baka nagkamali ng building," hirit ng isa pa. "Sa museo po ang donation, hindi dito." Hindi sumagot si Noy. Minabuti niyang ibaba ang tingin at ibulsa ang hininga. Dahan-dahan niyang kinuha mula sa envelope ang punit-punit na report card, kopya ng birth certificate at sulat mula sa barangay kapitbahay na nagpapatunay na talagang ang siya si Noy. May pahapyaw na kaba sa dulo ng kanyang ngiti. Para bang tuwing idudugtong niya ang papel, ang hawak din niyang mga taon na nawala sa pag-aaral ang inuunti-unti niyang ibinabalik. "Magandang umaga po," magalang niyang bati kay Miss Diane. "Enrollment po, BS Civil Engineering. Tinanggap po ako sa bridging program. Maaari po bang installment ang down payment? Meron po akong..." Binuksan niya ang wallet. ₱350 lang ang laman.
Bahagyang tumigas ang mukha ng babae. "Ah, este, iho, may policy po ang school. Kailangan niyang initial na halagang nabanggit sa memo."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Bago pa siya makasagot, sumingit ang isa sa likod. "Ate, bilisan niyo na. May lunch meeting pa kami sa org." Sabay ngisi sa kanya. "Di ba kuya, may down payment kang pang-laundry ng suot mo?" Tila tatak ang bawat tawa sa batok ni Noy, pero sinubukan niyang maging matatag. "Sige po, kung pwede po, baka may scholarship na." Tumikhim si Miss Diane. May ilang listahan ng scholarships pero karamihan ay may screening. "Ano pong pangalan niyo?" "Noel Di Maala po, pero Noy na lang." Inabot niya ang isang punit na papel, liham na nakuha niya mula sa post office ng nakaraang linggo. Nagising ang mga mata ni Miss Diane nang mabasa ang pamagat sa itaas. Resulta, National Qualifying Exam for Presidential Scholars. Ngunit parang di kumbinsido, muli niyang sinuri ang liham. "Bakit hindi mo agad dala ang email o confirmation?" tanong niya. "Wala po akong maayos na cellphone, ma'am," sagot ni Noy, halos pabulong. "Sira po yung lumang keypad. Yan lang po ang ipinasa sa akin ng post office. Medyo di ko po maintindihan kung nakapasa ba ako o ano." Tumayo si Miss Diane, parang biglang kinabahan. Kinuha niya ang telepono at nagsalita. "Reg, pacheck nga ng listahan ng Presidential Scholars, Batch 48, kung nandyan ang pangalang Noel, ano ulit iho? Di Maala po. Dima, tapos gitling ALA." Sa gilid, lalo pang humalakhak ang barkada. Presidential Scholar daw, baka barangay tanod scholar. Pero bago pa tuluyang manliit si Noy sa tapat ng mga tawa, bumukas ang pinto ng maliit na opisina sa likod. Lumabas ang isang lalaking nakasalamin at may dalang malaking folder. "Ma'am Diane," sabi niya, halos nabubulol sa pagmamadali. "Ipaakyat niyo agad sa Dean's Office. Nandito sa listahan, rank 1." Parang natigilan ng hangin sa pasilyo. Kahit ang maingay na aircon ay tila tumigil sa paghangin. "Ano daw?" Sabay-sabay na tanong ng mga nakapila. Napalingon si Miss Diane sa grupo. Saka tinignan si Noy na parang biglang nagbago ang anyo.
Iho, sumunod ka sa akin. Kinuha niya ang isang plastic na lalagyan ng papel at mula roon ay naglabas ng malaking puting bond paper. May logo ng unibersidad at lakda ng presidente. Sa taas, nakasulat Official Roster of Presidential Scholars, Amihan University. Dahan-dahan niyang inislide palabas ang listahan at sa pinakaunang linya, kintab ang tinta sa printer. 1. Noel Noy Di Maala, Rank 1, National, Full Scholarship plus Stipend plus Dormitory. Nagsalubong ang mata ng lahat. Ang dating hagikhik napalitan ng hala, nabulala sa bibig. Ang apat na kaninang tumatawa, sabay-sabay na napasinghap. May isa pang nagpa-cool. Baka namesake lang yan. Pero nang ilabas ni Miss Diane ang photocopy ng ID ni Moy mula sa envelope, yung lumang ID sa ALS na pinagdurob at pinag-ipunan niya, wala nang atin-atin. Siya nga. Ginoong Di Maala, formal na sabi ni Miss Diane. Biglang nag-iba ang tono. Mula ngayon, hindi mo kailangang bayaran ng kahit anong enrollment fee. May full tuition, book allowance at monthly stipend ka. At may pahabol dito sa memo. Tinapik niya ang papel. May appointment ka raw sa presidente ng unibersidad. Gusto ka nilang gawing ambassador ng alternative learning sa buong campus. Tuluyang nilamon ng katahimikan ang koridor. Sa likod, nagsalat ang nagbibirong estudyante ng sarili niyang muka na parang siya ang natamaan ng sampal ng kahihiyan. Ang isa sa mga babae, nakangiting naiwan, pero unti-unting nalusaw iyon, napalitan ng pamumula. Kuya, Noel, sorry ha, mahina nitong sabi. Napayuko si Noy, hindi sa hiya, kundi sa sobrang bigat ng panibagong mundong pumasok sa dibdib niya. Pasensya na po sa suot, wika niya, kakabahan pa rin. Bigay ito ni tatay. Pag may mahalagang araw, ito ang suot niya. Wala na po si tatay pero parang kasama ko siya pag ganito. Wala kang dapat hingiin ng pasensya, sabi ni Miss Diane, sabay tumayo. Tara, ihahatid kita sa dean. Pero bago tayo umalis, kinuha niya ang listahan at itinarak sa pinboard sa tabi ng welcome. Kitang-kita ng lahat, malalaki ang letra. Nagsimula ang bulungan at nang may lumapit para tumingin, nagpalakpakan ang iba. Ang pangalan kanina lang itinatawa, iyon na ngayon ang kinakabilibhan. Habang naglalakad si Noy sa pasilyo, kasama si Miss Diane, parang slow motion ang lahat.
Naaalala niya ang mga gabing nag-aayos siya ng sako ng uling, ang kamay niyang sanay sa pagbubuhat ng kahon ng sardinas sa tindahan, at ang amoy ng mantika sa karinderyang pinapasukan niya tuwing hapon. Naaalala niya ang ilaw ng ALS classroom na madalas kumindat-kindat, ngunit hindi kasing kindat ng ganang magbasa ng algebra at physics na biglang sumayaw sa isip niya. Naaalala niya ang huling gabing buhay ang ama nang sabihang, "Anak, wala tayong kayamanan, pero kung kaya mong sukatin ang tulay, kaya mo ring sukatin ang pangarap." Sa Dean's office, hinarap siya ni Dean Velez, babae sa edad 40. Matalas ang titig ngunit may lambing ang ngiti. "Noel Di Maala," bungad nito. "Ikaw ang may pinakamataas na score sa buong bansa sa National Qualifying Exam, hindi lamang sa engineering, kundi sa kabuuan. At may sulat pa rito mula sa Department of Public Works. Gusto ka nilang isali sa Young Bridges Program, mga estudyanteng makakapag-intern kasama ng mga insinyero sa probinsya. Kung papayag ka, may dagdag pa na allowance at libreng review kapag board exam." Halos mabitawan ni Noy ang envelope sa katuwa. "Ma'am, totoo po ba?" "Totoo," sagot ni Dean Velez. "At may isa pa. Napanood namin ang bidyong ini-upload ng guro mo sa ALS. Yung ikaw ang nag-ayos ng footbridge sa ilog. Gamit lang ang pako at lumang tabla. At gumawa ka pa ng sketch kung paano dapat ayusin ng maayos. Yung tulay na yon, ayon sa barangay, dahil doon nakatawid ang mga bata sa school kahit bumaha. Kaya kung okay sa'yo, ikaw ang freshman speaker sa orientation mamaya. Sabihin mo kung paano ka nakarating dito." Lalong bumigat ang dibdib ni Noy. Pero hindi na ito kaba, kundi pasasalamat. "Kung yan po ang kailangan, ma'am, gagawin ko." Bago sila lumabas, kumatok ang security. "Dean, pinapapunta kayo sa lobby. May nagkagulong grupo ron. Parang nag-aabang kay Mr. Di Maala." At pagdating nila sa lobby, naandun ang kanilang apat. Nakayuko ang dalawa, ang isa halos lumuha. Nauna nang lumapit si Noy. "Ayos lang po yung kanina. Masasanay din kayo sa mukha ko. Saka baka pwede tayo magkape sa canteen. Libre ko. May stipend na raw ako eh." <laughs> Natawa ang lahat at natunaw ang hiya sa tingin. Hapon na nang nagsimula ang freshman orientation sa auditorium. Bago ipasok ang mga estudyante, tinawag siya sa backstage. Iniabot sa kanya ang mikropono. Sa ibabaw ng entablado, huminto ang mga bulungan. Tumapat ang spotlight sa suot niyang mustasa na long sleeve. Sa unang hakbang niyang pasulong, naramdaman niya ang mas maaliwalas na hangin. Hindi na galing sa aircon, kundi sa dami ng taong handang makinig.
"Magandang hapon," wika niya, mababa ngunit buo ang boses. "Ako si Noel de Maala mula sa Sityong Maligaya. Kung minsan, ang suot ng tao ay parang pabalat ng librong pinagdaanan. Nasanay akong husgahan dahil dito. Pero natutuhan ko, hindi mo kailangan magpalit ng pabalat para mabasa ang laman. Kailangan mo lang ng liwanag." Sinabi niya kung paano siya naglalakad ng 2 kilometro para sa libreng wifi ng barangay upang mapanood ang lecture ng Statics and Dynamics. Paano niya binabasa ang lumang aklat mula sa junk shop at ginagawa ang problem sets sa likod ng resibo ng palengke. Paano siya tinuruan ng ALS teacher niya na huwag makinig sa tawa ng iba. Mas mahalaga ang tibok ng pusong may layunin. At paanong ngayong araw na ito, ramdam pa rin niya ang kamay ng ama sa balikat niya sa bawat salitang bitbit niya. Kung may nagugutom sa taas ng pangarap ninyo, huwag mahiya na sa ibabaw magsimula. Ang mahalaga, umaakyat. At sana, dito sa Amihan University, walang maiiwan. Nagtilian ang mga estudyante, tumayo ang isa. Sa gilid ng entablado, nakita niya si Miss Diane na pumapalakpak, si Dean Velez na nakangiti, at maging ang apat na kaninang tumatawa, ngayon ay may hawak na kartulinang "Welcome, Noel." Pagkatapos ng programa, lumapit ang batang babae sa grupo. "Kuya Noy," sabi nito, humihingi ng basbas. "Kami pala yung tatlong beses na nag-apply sa scholarship pero di pinalad. Maaari ka bang magturo sa amin kung paano ka nag-review?" Ngumiti si Noy. "Sige, magsisimula tayo bukas sa library. Pero bago yon, papakilala ko muna kayo sa ALS teacher ko na nasa lobby. Siya ang tunay na dahilan kung bakit ako nakatayo dito." Habang palabas siya ng auditorium, nagkagulo ang mga org na gusto niyang rekrutihin. May nag-abot ng jacket, may nag-offer ng bagong uniform. Pinagpasalamat niya lahat, pero hinawakan pa rin niya ang lumang mustasa na long sleeve. Kung tutuusin, pwede na niya itong palitan. Pero may mga damit na hindi sukat sa presyo, kundi sa alaala. At sa unang araw ng pagiging skolar, pinili niyang manatiling totoo. Anak ng tindera, graduate ng ALS, sabik na mag-aral, at higit sa lahat, handang tumawa kasama ng mga dating tumatawa sa kanya. Kinabukasan, dumikit ang pangalan niya hindi lamang sa listahan ng mga scholar, kundi sa mga pinto ng oportunidad. Student Ambassador, Young Bridges Program, at sa pasilyong iyon, na minsang naging saksi ng pangkukutya na tumarak sa kanya, ngayon ay mas madalas na siyang batiing, "Good morning, Noel." Hindi na may pang-uuyam, kundi may paghangang tahimik.
Sa dulo ng araw, napadaan ulit siya sa mesa ng enrollment. Binati siya ni Miss Dayan. "Iho, may bagong listahan." May naggiting labi sa kanya. Mula sa Student Council. Nakasilip doon ang isang pahina. Freshman Committee. Mentors. Sa pangalawang linya, nakasulat, Noel Dimaala, Head Mentor, Scholarship Review Group. Napatingin si Noy sa salamin ng pinto. Nakita niya ang sarili. Parehong damit, pero ibang tingin. Hindi na siya ang lalaking tinitignan mula ulo hanggang paa dahil sa suot. Siya na ang pangalan sa listahan na nang makita ng iba, lahat nagulat at pagkatapos, lahat nabuhay ng loob.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!